Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na maging ganito ang partner mo na hindi-hindi mapapakali hanggat hindi kanya nakikita o nakakausap araw-araw, kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa? Kaya kung gusto mo ay gawin itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob at tiwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as buo ang tiwala mo. Una, umupo ka saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Dapat tahimik ang nasa paligid mo at dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. At ipikit ang mga mata mo at sambitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi mapapakali hanggat hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo rin dagdagan pa ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay dahan-dahan mo nang buksan ang mga mata mo at paniguradong ngayon mismo siya ay matatamaan sa makapangyarihang ritual na ito. Ito'y napakasimple lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong usapin. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ang partner mo ay hindi mapapakali hanggat hindi kanya nakikita o nakakausap araw-araw. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.